Walang saplot at nakakabit pa ang umbilical cord ng bagong panganak na sanggol na ito nang matagpuan sa isang bakanteng lote sa Barangay San Rafael, Tarlac City. Dahil sa pag-iyak ng sanggol, agad itong nakita ng isang residente pasado alas siyete ng umaga noong Lunes, ikalabing isa ng Setyembre.
Parang
Naka-intact pa yung mga cord niya, na puro dugo pa yung pinag, ano, tuwalya or jacket yung pinagbalutan, na hubot-hubad, talagang wala pang ano yung baby.
uh, meron po.
Ang sanggol agad dinala sa isang birthing station kung saan pinutol ang umbilical cord nito at binihisan.
Ang nakapulot po doon, ma'am, is uh, yung taga Barangay Ungot, which is katabing bahay, ay katabing barangay lang po dito, si Mister Edward Maglalang.
Maglalang.
Bali, papasok daw po siya ng trabaho, then ma- narinig po niya yung iyak ng sanggol. Nakita po niya sa damuhan na actually para siyang irrigation. Tapos sa damuhan na partially na nakalubog sa tubig yung katawan ng bata.
Far okay naman po yung bata, in full term daw at two point nine kilos yung baby girl.
Ayon sa barangay, posibleng tatlong oras nang naroon sa lugar ang sanggol. Walang pagkakakilanlan ng sanggol, kaya pinangalanan nila itong Baby Angel. Hindi pa matukoy ng mga otoridad kung sino ang magulang ng bata o sino ang nag-iwan sa sanggol sa nasabing lugar. Marami na ang naghayag ng interes na ampunin ng sanggol, pero nasa pangangalaga muna ito ng D S W D Region three.
Bali, yun din po yung instruction, uh, binalo up din po ni Cap sa C S W D. Yun din po, same instruction. Doon muna siya for the meantime sa nakapulot. Then by this coming Friday, uh, sabi po ng officer ng C S W D, pupuntahan nila to assess at uh, yung next process pong gagawin po nila.
Hindi muna nagbigay ng pahayag ang Women and Children Protection Desk ng Tarlac City Police Station ukol sa pangyayari. Nakikipag-ugnayan na ang barangay sa City Social Welfare and Development Center at P N P para matunton ang mga magulang ni Baby Angel. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.